Last week, the World Health Organization actually declared one disease, yung Mpox, formerly called monkeypox, pero ngayon ang term na ginagamit is Mpox. So gamitin nyo na yung term na Mpox in your press releases. Nag-declare sila ng Public Health Emergency of International Concern. Nung nireview naman namin yung cases, ang concern nila, ito ay pwedeng kumalat sa buong mundo, pero ang outbreak ngayon is actually happening in Africa. No? Ang cases natin, before na-declare yung Public Health Emergency of International Concern, or PHIC for short, sasabihin ko lang, PHIC, ang haba kasi nung ano, for PHIC, eh, ang Philippines parang 9 lang ang na-detect na case. Pero last week, nakadetect po tayo ng isang case ng Mpox. So ito yung pang-sampu in the Philippines since December of 2023. At ito yung una since the declaration of the Public Health Emergency of International Concern. So ito ay na-detect last August 18. Ito ay case ng isang 33 taong lalaki, Pilipino siya, wala siyang travel history. So hindi siya nanggaling ng Africa or ibang bansa. So that means at may close and intimate contact siya before the symptoms started. And the symptoms started more than a week ago, started with fever. Ito mga simptomas ng Mpox, ano? At 4 days later, nakita yung distinct rash sa kanyang face, back, batok, trunk, sa dibdib at abdomen, sa groin, sa palms and soles of the feet. Nakita ang pasyente sa isang government hospital at na-collect yung specimens. And hindi namin ma-announce at that time, suspect case pa lang siya last week. But of course, no, lumabas na yung PCR result na ginawa po sa RITM. And the PCR results came back as positive for monkeypox viral DNA. So confirmed to. So as a press time, naka-isolate pa rin po ang ating first case. Ano ba ang common symptoms ng Mpox? Mpox is, it commonly presents with a skin rash or lesion sa mucosa or lining ng mga bunganga at bibig, and can last for 2 to 4 weeks. No? The rashes are accompanied by fever, headache, muscle pain, back pain, low energy or fatigue, and swollen lymph nodes or kulani. No? Anyone can get Mpox. Ang transmission po ng Mpox ay through close contact or intimate contact.
So, kasama yan mga ganon. So, anyone who is infectious, pwede niya makontaminate. Ang isa pang learning natin since na-present itong disease na to ay pwedeng makontaminate sa materials like clothes and utensils of infected individuals. Pero soap and water will kill the virus. So very important yung pag-handling ng materials. So yun ang gusto naming i-present ngayon na lahat ng magkakaroon ng simptomas na di-describe natin, ay sana magpatingin sa doktor para kung sila ay kailangan i-test, yung doktor nagdi-decide kung kailangan sila ng i-test for mpox or not. And then if ma-confirm, usually mga 4 na araw ang results, 3 to 4 days ang result ng PCR test na ginagawa. So the mpox is tested, yung lesion ang kinukuha, yung mga pox lesions doon sa balat, ang kinukunan ng sample. At kadalasan po, nagpapatingin ang mga pasyenteng may ganitong karamdaman sa dermatologist. So meron kaming expert na dermatologist na sinasabi nga, hindi naman sila, hindi kagaya ng COVID, sa emergency room pupunta kasi hindi na makahinga. Sila, yung mga pantal, usually ang kukonsultahin yan, dermatologist or some clinic. So dito namin sila napipick up, no? So very important yung collaboration namin sa mga dermatology program ng aming iba't ibang ospital. Usually, ito yung mga ospital na pwedeng magpa-test, no, at confirmation na pwede ko nang i-declare at ipasalat sa paulat nyo yung Research Institute of Tropical Medicine. So yung mga doktor na makakakita ng mpox suspect, papadala ng sample sa RITM. Hindi kailangan padala yung pasyente. Sample lang actually. Sa San Lazaro dito, sa East Avenue Medical Center, sa Jose Reyes Memorial Medical Center, sa Jose N. Rodriguez, sa Quirino, at sa UP-PGH. Yung mpox, ang viral illness siya, self-limiting. So kagaya ng mga tigdas, beke, it's self-limiting, gagaling ka rin over a period of time. So supportive care lang siya, pwedeng magbigay ng antiviral, pero mostly gamot sa lagnat, gamot sa sakit sa katawan, at mga pampahid dun sa mga lesions. The patients with no other illness can stay home. So hindi natin kailangan ng quarantine facility kagaya ng COVID. So ang i-advise ng doktor, mag-isolate sa bahay. Kung hindi naman siya pwedeng mag-isolate sa bahay, pwede naman siyang ma-confine sa iba't iba nating ospital for isolation, no? Reverse isolation.
After the positive test, basta wala siyang ibang illness, parang chicken pox, yung bulutong tubig. Pag nag-fall off na yung scabs mo, yung mga peklat galing dun sa vesicles, hindi ka na infectious. Pero habang may lesion ka na may lamang vesicle o tubig, maraming mikrobyo doon or virus that can spread. Ito yung ipiprevent mo ng close contact. Usually, ang period mga 2 to 4 weeks, no? So, ina-update namin yung previous guideline na nirelease in 2023. Naalala nyo, dati nag-declare na to. This is the second time mpox has been declared as a public health emergency of international concern. Pero binabasa namin, mas marami na kaming alam ngayon. So, binabago namin ng konti yung mpox. Kasi yung unang mpox, dumating kasabay ng COVID. Kasagsagan ng COVID nung nagka-mpox. Kaya yung ibang rules, pareho dun sa COVID. <laughs> Pero hindi naman kailangan because ang transmission nga, hindi, ano siya, through close and intimate contact. Pwede rin naman itong droplet infection, no? So we can avoid mpox. Mpox is transmitted through close, intimate contact, and also the materials used by people. So tawag namin doon fomite transmission. Yung hinawakan at ginamit ng individual, pwedeng makahawa. So very important kung kayo magkakaroon ng aalagaan sa bahay na nag-isolate, dapat mag-gloves or yung damit niya ilagay sa sabon. Hindi naman kailangan labhan by hand. Ilagay na lang siya sa soap with the soap and water. So, very important na hindi naman tayo kailangan magtayo ng mga isolation facility at wala pang namatay sa Pilipinas na mpox.
Na nabanggit niyo ho kanina, hindi naman kailangan na ng quarantine, hindi pero yung isolation, kinakailangan po ba?
So home isolation ang nire-recommend namin kasi ang simptomas naman nito mild. So the moment meron kang symptoms or mag-positive ka, mag-isolate na ang individual. So yung role ng individual very important.
Opo. Sir, ano po yung pagkakaiba ng
Hindi lang isolation, ha? Wala ring close and intimate contact sa ibang tao.
Opo. Sir, nabanggit niyo po kanina yung bulutong tubig.
Kasi doon nag-spread.
Ano yung pagkakaiba nitong mpox na ito sa bulutong tubig?
Pox. Na, ang kamag-anak niya, smallpox. Yung bulutong tubig kasi, ano yun, varicella, ibang pamilya ng virus. So, ang lesion niya mas, wala na tayo, wag na tayo mag-usap ng detalye kasi hindi naman kayo basta may lesion kayo, hayaan nyo na yung mga doktor mag-diagnose. Kasi ayaw ko naman yung mga self-medication at ano, baka ma-misinterpret pa.
Opo.
So basta iba ang nagko-cause ng chickenpox o bulutong tubig, iba ang nagko-cause ng mpox.
Opo.
Ang bulutong tubig, karamihan sa ating mga kabataan below 6 years old.
So wala sigurong intimate contact yon. Pero pwede rin magkaroon ng mpox ang bata. So merong bahala yung doktor mag-decide kung mpox suspect siya or not.
Apo. Sir, last question on my part. Ano po ang immediate medication para po sa mga tao na magkakaroon po ng sintomas po ng mpox?
So, bali, ang sabi ko nga, supportive care. Ang ibig sabihin nun, yung simptomas po ang ginagamot. Kung nilalagnat sila, bibigyan sila ng paracetamol. Kung may makati sa kanila, anti-pruritus or pang anti-kati, at aalagaan yung mga lesions nila. So, supportive care. Yung ibang doktor pwede mag-prescribe ng antiviral medication, lalo na kung may comorbidity sila. Pero hindi lahat binibigyan. Kung healthy ka, magre-recover ka without problem.
Sir, face mask po inirerekomenda rin?
Hindi naman kailangan. Actually, hand washing ang mas importante. Kung nakahawak kayo ng tao or gamit ng taong may mpox, yung intimate contact kasi nga eh. So hand washing will kill the bacteria. Yung face mask, unless makipaghalikan ka <laughs> doon sa may mpox, eh, hindi naman tayo, ano, you can, yung, basta hindi close contact, keep your distance, medyo safe na siya.